So, today's vlog, rides tayo papuntang Sierra Madre, bisita. Oscar! Dandahan lang! Ah! Lupit talaga pang ano, MotoGP. So, time check! 9:41 ng umaga. So, sabayan niyo akong mag-ride papuntang Sierra Madre. Ito yung ganap ngayon sa Silvoso-Boso. Pag clear na, pwede na. Ito, mabagal naman yan. Tara, magandang tanawin, no? O bulubundukin, yung magandang mga fog sa umaga. Dito yung sunset o sunrise. Ano to dito? Ano to? Sa may ano na, bawal ka talaga dito, sisitahin ka dito pag nagparada lang. Ngayon, mumulta ka na. Ayan, may HPG na dito tsaka ano. Yun. HPG dun. Hindi tayo good boy kasi tayo. Ang daming tambay dito. Pero meron pa rin nagtatambay, hindi naman sila sinisita. Pero alam ko bawal yung sana disgrasya si ano dun. Sinisita ka dun pag ano, <laughs> especially sa mga vlogger. Yan, good morning. Dito tayo ngayon sa Providence, no? Kaya tayo ng ano, Sierra Madre. So, today's vlog, rides tayo papuntang Sierra Madre. Bisitahin natin yung lagayan ng ano ngayon, Sierra Madre. Medyo ilang linggo tayo bago naka-akyat. So, ito yung lagay ng ano, Marilaque Highway. Ayan oh, binumba ni Oscar oh. Oscar! Dandahan lang! Ah! Liliko pala. Liliko pala si Oscar sa ano, papuntang ano. Grabe magpatakbo. Lupit talaga pang ano, MotoGP. So may pailan-ilan ngayon na sa bayan natin, oh. So time check, 9:41 ng umaga.
So tara, sabayan niyo akong mag-ride papuntang Sierra Madre. Tawirin natin kasi baka alanganin. Dami ng ano dito, may bagong building na naman, oh, nadidevelop na to. Ayan oh, icebergs. Yan oh. Medyo ano masyado ngayon ng ano, hindi kagaya ng panahon ni wala pang ano ganap kay Superman. Sobrang ngayong oras na to, madami nang nagkarerahan dito. So Marilaque Highway tayo, papunta tayo ng ano, approaching tayo ng RC Cola. So stop over tayo ng Shell Boso Boso. Siyempre bago tayo akyat ng ano, is doon muna tayo. Sa CR lang. At magmuni-muni yung ano doon, relaxing spot, no. So maganda doon pag pumasok sa likod ng Shell Boso Boso. Sa Select Store is ano, yung kasisikat lang ng araw kasi ang pag doon. So pang pa relax lang doon lugar na yun, oh. Ang refresh. So di mo na kailangan pumunta ng Baguio na para makita ng magandang cloud. So dito lang yan sa Marilaque, no. Wala, update tayo mamaya pag ano, lagpasan na natin yung RC Cola. Dito tayo pag nasa Shell na tayo. Bisitahin natin yung mga lugar kung saan tayo naglalagi dati. Siyempre, miss natin yun. Yun yung nakasanayan natin, no, bago mag-pandemic. Yan, update tayo mamaya. Yan. Approaching na tayo ng ano, Shell Boso Boso. So tayo mag ano, malayo pa yan, malayo pa lang, no? 30 meters away, sisignal ka na para ano, iwas disgrasya. Yan tayo, Shell Boso Boso. Ito yung ganap ngayon sa Shell Boso Boso. Medyo marami namang tao. Unlike dati lang.
Yun o. Kaya dati sobrang dami, ngayon pailan-ilan lang. Tara, bisitahin natin yung likod ng ano, likod ng shop. Yan o. Kung may pag ba. Doon ba eh. Ito yung relaxing ano spot dito. Pwede ka magkape dyan. Tapos habang nanonood ka dun. Ayan, minsan mapag yan dyan. Dami nagpicture dito. Medyo ano, maliwa. Kalangitan, no. Ganda ng panahon ngayon. Tulak natin yung mga ganitong ano kasi mabigat eh. Mabigat yung Dominar. Hindi pwede tulak sa paa. Pag hindi ka matangkad. Siguro mga 6 footer pwede. Pero pag mga ganito, hirap eh. Tara, akit na tayo. Wow, bata oh. Yan, padaanin mo muna natin pag mga ganyan para iwas tayo disgrasya. Pag clear na, pwede na. Ito, mabagal naman yan. Tara, samahan niyo akong umakyat sa ano, Sierra Madre. Kain lang tayo, tapos chill ride, anin. So, pag madaling araw, yan, nagkakape tayo dyan sa Kape Catarina. Grabe yung Marilaque ngayon. Hindi unlike dati. Medyo ang sabi lang patakbo sa Marilaque Highway, no? Unlike dati, grabe. Laging may nagkakarirahan sa likod ko. Pero ngayon, ayos na. Parang halos ikaw na lang mag-isa sa daan pag madaling araw o umaga. So time check, no? Alas 10 ng umaga.
Grabe yung tanawin, no. Pinakamalapit na mga magandang tanawin, no. O bulubundukin, yung magandang mga fog sa umaga. Dito yung sunset o sunrise. Sa Marilaque lang, no. Especially sa bandang Sierra Madre o papuntang Tanay, Laguna. Yan. Ang kamote talaga, oh. Hirap talaga pag may kasabaan kang kamote, hindi nag-iingat. Nakatsinelas nga lang, nakasando pa, wala pang helmet. Saan ka pa? So awareness lang sa lahat ng mga baguhang rider, no. Always wear a safety helmet for our own safety. Mas maganda yung ano tayo, always ready, no. Basta pag-usapan na safety. Yan, si Boss Val Vlog, lagi nang nangunguna dyan. Yan ang advocate natin eh. Mag-rides ng ligtas sa lansangan nang makauwi ng walang balos. Yan ang pinakamasarap na part sa pag-rides, no. Wala nang iba. Unlike sa Balaso, yan, oh. Balasubas, oh. Mahirap pa ganun. Kaya lagi nating panatilihin yung ano, kaligtasan ng bawat isa, no. Mahirap kasi yung sa part na yung makapangdamay ka, yun ang ayaw ko eh. Parang pag na rinig ka kung may nadisgrasya na dadamay, ang sakit sa kalooban. Parang hindi naman siya ano, katanggap-tanggap. Kasi bawat isa sa ating mga rider, pag nagra-rides ka ng safety, o i-priority mo yung kaligtasan, no? Maiwasan talaga natin yun. Yung iba kasi kung bakit nagaganon, marami kasing balasubas sa lansangan, kaya ganun. Ayan, approaching na tayo ng kiskisan. Update tayo kung saan tayo mamaya naglalagay. Ganda ng tanawin dito, oh. Grabe. Pinakamagandang part na dito, makikita mo yung Sierra Madre ng kabundukan, no? Kung maulan ba, ayan. Update tayo maya maya konti. Pag aakyat kayo, prepare nyo na yung magandang post nyo kasi may ano dito, mga photographer. Ikaw na lang mag-adjust pag ganyan, bakal dapat always right ka.
Dami, dito na sila nag ano, no. So the best position nila o ano nila, outpost is dito na sa bandang kurbada na to. Dito tayo, picture tayo. Tapos ay, hindi sila gaano karamihan. Ay, sayang. Ayun oh, magandang spot oh. Si ano yun ah. Ay, approach na tayo ng ano, Palo Alto. Wala man lang katao-tao. Ay, meron isang sasakyan lang. Ang ganda ng panahon dito. Ano, taas na kabundukan. Yun, sarap. Only in Marilaque. Yun oh. Ang business center. Business center <laughs> dyan. Dito may namimitig rin dito. Ano? Ah, malayo lang siya. Yun! Approaching na tayo ng Big C. Sa Big C ang pinakamaraming ano ngayon, no? Tambayan ng photographer o vlogger, no? Kaya kasi pinagbabawal na kasi magtambay sa may Devil's Corner at saka Manukan yung mga namimitik or mga vlogger. So bawal na rin mag-park doon, no? Lalo especially sa Devil's Corner. Sa Manukan pwede naman, pero may mga parte doon na bawal, sisitahin ka ng mga HPG. Pupunta kayo ng Marilaque, especially sa mga baguhan. Maglalagay kayo sa kanan para pag may ma-overshoot, makaiwas man lang kayo. Ingat kayo sa part na to. Medyo patulis to, pasiko. Yan, dito na tayo sa ano, sa Big C. Meron din, oh. Yung mga sikat na ano to dito. Yan, smooth lang tayo magpatakbo, no? Hindi tayo kamote. Ang ganda ng panahon, no?
Dito may isa oh, spotted. May mga ano to, sa may mga legit sa gypsy. As tatay tayo. Ay, ganap sa kubo ni tatay yun ah. Wala masyadong vlogger. Dito sa Small C. Tingnan natin kung may ano dito. Yan o, ganyan yung takbuhan lang oh. Mga disiplinadong mga rider. Dominar! Ito yung Small C ha, walang ano. Minsan dito may nagche-checkpoint eh, kaya ayun. Maobliga kang huminto dito. Maganda ngayon para ma-prevent yung mga kung may krimen man nang mangyari, hold upan. Yan. Para ma-hold ka agad. Ano ang purpose ng mga checkpoint? Overtake tayo, medyo mabagal si kuya. Para sa ating mga rider yan. Para pag may mga suspicious o mga kinahinaalang mga rider ay o karnap, madali ma-prevent. Ma-hold ka agad. So mabawasan yung mga kriminal. Ayun, dami photographer doon. Oh. Ay, mga negosyante yun. Ay, may ikot doon dito. Medyo ingat kayo sa part na to. Kasi madulas yan dyan. May naghahakot kasi dyan, eh, naghahauling. Ito, ang dami na rin nasimplang dito. Notice to the public! Pero, dito hindi na tinatambayan ng mga HPG dahil ano na, bawal ka talaga dito, sisitahin ka dito pag nagparada ka. Dati, okay lang. Ngayon, mumulta ka na. Naka 5,000 pa. Ayan na nakalagay, no parking. Yung madulas na rin, kaya ano, kaya ingat kayo dito, lalo na pag tag-ulan, no. Maputik na buhangin. Tara, bisitahin natin yung manukan. Ano na yung ganap ngayon.
Grabe no. Medyo maputik-putik lang oh, yung pauwi papuntang Manila. Kaya ingat tayo. Yan oh. Lalo na pag naambon. Hindi man lang na ano yan dyan. Galing sa gilid yung mga putik. Doon galing oh. Ayun oh, umakyat pag ulan dito. Bakas na anuhan ng mga sasakyan. Yan oh, nasa gitna pa naman. Kaya ingat kayo ha, dito oh. Mga subscriber, mga viewer, pag akyat ng Marilaque, doon sa gilid din, maputik. Delikado yan oh, lalo na sa mga big bike. Pag magpatakbo pa naman, lalo sa kurbada, walang ano yun eh. Yun, may kape na dito. Wow, ang palamig doon, pwede. Ayan, manukan, my favorite place. Yan, may HPG na dito, tsaka ano. Yan, HPG, ang dami nila oh. Sinisita. Tambay tayo saglit. HPG dun. Hindi tayo sinita. Good boy kasi tayo. Ang daming tambay dito sa Manukan oh. Tuwing dadaan ako dyan, di ako sinisita. Bakit kaya? Pag may kamera kasi, langanin sila eh. Ito yung ganap ng Manukan. So, medyo mapayapa konti. Pero, meron pa rin nagtatambay. Hindi naman sila sinisita. Pero alam ko bawal yung sana disgrasya si ano doon. Si Superman. Sinisita ka doon pag ano, especially sa mga vlogger. Yun. Yun ang ganap ng Manukan. Sarap sana kung nadala natin yung drone, no? Palipad tayo. Isa, dalawa, tatlo, tatlo, apat. Tatlong patrol.
Pag mawala na yung checkpoint dyan, may karerahan naman yan. Tingnan natin mamaya.
A few moments later.
Huwag muna tayong umuwi.
Oh, doon siya <laughs> nabilis. Hindi siya makabilis dito eh. Kaya doon na lang siya. May HPG kasi. Mga ilaw nila, ano.
Oh. Dami, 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 dami. Ito. Dami mga riders ngayon. Dami pang tao dun.
Ito pinara
Sa taas oh. Ala! Ala, hindi. Ilaw. Lakas. Parahan kaya ng HPG yan. Lakas ang ilaw niya eh. Silaw. Ah, hindi pinara. Sabi.
Hindi mo na mamara.
Oh, daming motor oh. Mabagal lang naman sila. Kaya okay lang ganun. Pero ganda ng tunog ng CB ano, 650R oh.
Ito pa eh.
Ala! Ala! Babae pa naman. <laughs> Ala! Ito pala, patay. Patay. <laughs> Minor. Ala, may HPG. Tandaan lang kayo. Ala! Ala! <laughs> Ala! Nging, minor. <laughs> Nagminor eh. <laughs> Ito, papatibok ng puso ng mga rider oh. Lumigo, nahiya.
Dito rin yung ano, kahit pag wala sa mirror.
Oo, walang side mirror. Ano nila talaga yon, policy nila yon. Mabilis kasi mapansin eh.
Ay na,
Ah, minor, <laughs> nagminor. Nagminor. Doon sila sa kanto. Ayaw nila dito eh.
wala sila mapapala dito, nakatambay lang eh.
Wala. Hindi kasi doon, hindi nakikita eh pag ano na yun. Ayun, nag-aabang yan sila. Ala, patay, yari ka ngayon. Yan, doon yan sila tapos pag bengking-bengking, harangin ka. Blind spot sila eh. Actually, bawal yan eh, sa blind spot ka. Ano? Ah, mga HPG, la. <laughs> Doon sila ng ano, para pag...
Dapat nagtago banda doon, oh.
Oo nga, racing-racing, paparahin nila yan.
Ay, hindi, ano lang, nagmamanage lang.
CB650R oh. Yan ang CB650R Honda. PD Rider. Wow. Oh, cherry white oh. Cherry white pala yun. Lo.
Ganda yung motor niya, oh. La! Toink, toink, toink. Ayun, oh. Grabing ilaw, oh. Okay. Grabe. Ano, ang dami ng racing racing, oh. Wala, may tubig patrol. Ah, puro ano pala to. Wala po. Yun, oh. Mga big bike, oh. Lakas. Sakit sa mata. Bike, oh. May lady rider, oh. Ano kaya yung babae na yun? Naka-safe moto yung lady rider. Ang daming big bike ngayon, ah. Puro big bike yung halos dumadaan. Oh. Sabi ng bilis, oh. Ito, oh. Yun, oh, angat yan. La. Oh. Oh. Mga foreigner yata to. Ala. La. <laughs> Tigas ng katawan. Ang big bike, oh. Babae yan. Mga safe moto. Paparada yan doon sa taas, oh. Ang daming tropa. Ayan, oh. Bomba pa. Ah, biglang gumiwang.